Hello po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. May share na naman ako sa inyo, no? Na mga mutya na lilimusan ng ating solidong subscriber. Taga ibang bansa siya, taga Canada, pero may kamag-anak siya dito sa Pilipinas, kaya doon lang natin ipapadala to sa Manila, no? Ayan po yung lilimusan niya mga Thunder. Uh, pampaswerte at pangdepensa, no? Ito linta, linta, kulog, kulog, lintang puti, bato mo dalawa, no? Ito hindi ito kasali kasi ito gamit ko po ito sa haring bakal, no? Ayan po. Pero bago tayo magpasimula ng bago tayo magpaliwanag ng bertud nito mga Thunder, no? Paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, bagong manunood, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa tawan at lihim ng karunungan, no? At mga mutya ng kalikasan. Kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong i-skip yung channel, no? Respect lang po sa mga antingero at sa mga taong naniniwala ng mga agimat at anting-anting hanggang ngayon, no? Kasi kanya-kanya tayong paniniwala, kaya hindi natin masisisi yung bawat isa tao, bawat isang tao na yan ang paniniwala niya, no? Kanya-kanya po tayong kakayahan, kaya respeto lang natin ang paniniwala ng isang tao. Yun lang po mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito sa mga mutya na ito, no? Itong mga Thunder, ito ay mutya ng linta na itim. Saka itong linta na itim. Ang kapangyarihan po niyan mga Thunder, yan po ay pam, pampaswerte at pandepensa. Yan po ay swerte sa negosyo at tindahan o anumang uri ng, ng hanap buhay mo. Yan po ay nag, nagsisipsip ng good enerhiya, ng good energy, ng swerte, nagsisipsip ng swerte, no? Papunta sa negosyo mo o tinatawag na money magnet.
Yan po ang kakayahan niyan. At sa pangdepensa naman, yan po ay may kakayahan sa pagdepensa sa mga masamang elemento, no? At meron din siyang birtud na masugatan ka ay mabilis maghilom yung iyong sugat. Yan po ang kakayahan ng linta, no? Pero kung sa inyo mga Thunder, gawin nyo lang pampaswerte, no? Pampaswerte po yan. Pero hindi naman, hindi mo naman inaasahan na may parating na panganib, ililigtas ka po niyan. Ang mga mutya po mga Thunder ay malayo pa lang, hindi naabot na tatagain ka o babariling ka. Ililigtas ka na malayo pa lang ng iyong mutya. Yan po ang kagandahan ng may mga mutya, mga anting-anting sa katawan, kasi ililigtas ka niyan kapag nasa panganib ka. Ito po mga Thunder, itong ma-, maliliit na to, ito ay dalawang kulog, no? Yan po, napaliwanag ko na po yung bisa niyan, pero ulitin natin, no? Yan po ay sa lakas at bilis ng pangatawan at liksi, no? Yan po ay may pangkabal at kunat sa balat na di ka basta-basta masusugatan ng mga matutulis na bagay. At yan po ay boses mo pala yung, ay takot na yung kalaban mo. Parang kulog na dumadagundong sa langit, kaya takot yung kalaban mo. Lalong lumalakas yan kapag nagagalit ka, no? At meron din siyang pampaswerteng dala sa iyong buhay, pangkabuhayan. Yan po. Ito naman mga Thunder, ito ay mutya ng puti, no? Mutya ng put-, lintang puti. Yan. Halos magkaparehas yung bisa kanina na binanggit ko dito. Nagsisipsip siya ng good energy o ma-, tinatawag na nagsisipsip ng swerte na good enerhiya. Yan po, napaliwanag ko na po yan. Kaya dito na tayo sa bato mo, no? Ito pong bato mo mga Thunder, ito po ay pampaswerte din sa negosyo, no? Bato mo na to. Hindi lang pangkabal at kunat sa balat to, kundi meron din siyang panlihis, disgrasya, lihis at lihis panganib. Yan po ang kapangyarihan taglay ng bato mo at lihis sa mga masamang elemento. Pampaswerte at protection mo pa, kabal at kunat sa balat pa na di ka basta-basta masusugatan ng mga matutulis na bagay, no? Yan.
Yun lang po mga Thunder. Sana'y, sana'y naliwanagan kayo sa paliwanag ni Utol Thunder. Paki-like na lang po. Maga malaking tulong na po yan sa aking channel. And lalo na kung i-subscribe nyo para ikaw ang unang-unang makapanood ng aking munting channel, para may alam ka sa anting-anting at lihim ng karunungan, no? At mga mutya. Paalaala ni Utol Thunder, itong mga mutya na to ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa ating dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat, no? Doon pa rin tayo magdarasal kasi siyang nakakaalam ng ating buhay at kung bibigyan ka ng bibigyan ng kapangyarihan yung dala mong mutya o agimat, no? Siya pa rin nakakaalam. Kaya doon pa rin tayo hihingi ng kapangyarihan ng ating mutya para palakasin, lalong palakasin ang ating depensa sa katawan at ilis tayo sa mga panganib at disgrasya, no? Yan lang po mga Thunder. Sana ay naliwanagan kayo. Muli at mapagpalang umaga. God bless to all mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo para baka nanibago kayo sa singsing ni Utol Thunder, no? Ito, ito ang gamit ni Utol Thunder. Yan. Sa kabilang, sa kabilang kamay, eh, nilipat ko lang dito, no? Yan po. God bless to all na lang mga Thunder. Sa susunod muli.